What's up, mga kaidol? At maayong maayong udto sa inyo lahat, mga kaidol. Ito, mga kaidol, bago ipakita ko itong video na ito, una sa lahat, mga kaidol, magpasasalamat po ko kang Kuya Jonard, kang Ate Sara, doon sa kanila pagpunta ko doon, mga kaidol, nagkasakit ako, mga kaidol, dahil sa kanila at <clears throat> sa dako na akong pasalamat kay gatiman po ko nila, mga ka-idol, kay di po nato akalain, mga ka-idol, nga naabtan ta og panahon dito, mga ka-idol ba, nga sige ko kuyog og panagat, tapos nasabayan pod sa panahon lagi nga uwan init, uwan init, tapos si kaon og mga <clears throat> seafoods, mga ka-idol, murag na allergic po ta, mga ka-idol. Yan, ipakita ko sa inyo itong video, mga ka-idol. Hanggang sa dulo, mga ka-idol, tapusin to inyong video. Una sa lahat, pasalamatan dyan ako sila ni Kuya Junard ug ni Ate Sara. Dahil sa kanila, giatiman jud ko nila, mga ka-idol. Yan, abangan nyo, mga ka-idol. Mga ka-idol, lahat ng mga kumpare nako diha, labi na kay Dodong, shout out po sa inyo diha. Next time, abangan nyo at tayo babalik diyan sa Lisondra at abangan nyo, mga kaidol, pagbalik natin diyan sa Lisondra at medyo maulian na po ta, mga kaidol, kasi yung hindi ako na makalakad kasi nagubag yung mga paa ko, mga kaidol. Parang arthritis nang gawas ang mga kuan kay siyempre kining kulang na og energy ang ato ang lawas, kulang na og mga vitamins, mo nang kulang po sa tulog, mo nang kini lagi pong usa po sa kakugi po, mga kaidol. At yan, mga kaidol, ang ipakita lang nako ang about lang sa ako ang lawas. Nakita nyo na, mga kaidol, panoorin nyo ang tong video, mga kaidol.
Oras pa ngayon daw.
Ya, may dako na nasuman. Nagdako na noon, pataob na.
Ya.
Hmm?
Ya pa. Una sa ito pagpuntang ako na launa to.
Ay, Paunas.
Alas 12 na to. Panaw na to.
Paunas naman to.
Ha?
Paunas.
Oo.
Hindi ko man nagdako.
Mga kaidol, oh. Mo na yung resulta sa allergic.
Mucus.
Mucus. Kauno gabi eh. Karon ra po ko ni giingani, oh. Na.
Klaro sa si Duto.
I-video na dong sa likod dong.
Yan siya.
Oh, yan na lang. Lang.
Yaon.
Baga dia. No.
Okay.
Pati itlog na ko gikuan ko.
<laughs>
Yan oh.
Oh!
Kita dire.
Nga padakoon.
Yan mga kaidol, sa karon mga kaidol, ni uli jud kog dali ani mga kaidol karon nga ami diri sa Surigao City nangaon at nagpasalamat po ko kang Ate Sara kay gihatod ko niya at kang Kuya Jonard at isundo po mi ni Ate Mary Jean. Yan ang aking pamangkin maganda. Yan mga kaidol.
Busy, busy man kay sila ka. Smile sa daw, smile.
Kaidol sila.
One, two, three.
Thank you so much sa inyong panonood.
One, two, three.
Bye bye. Sa inyong ulitin mga kaidol.